Iba't ibang tama ng bala sa katawan ang inabot ng dalawang lalaking ito sa Purok fourteen sa Barangay Irisan, Baguio City. Ito'y matapos silang barilin ng kanilang kainuman pasado alas siyete ng gabi noong Miyerkules, September four sa labas ng kanilang bahay habang nagiinuman. Ang ilang kapitbahay natakot nang marinig ang putok ng baril.
Naririnig namin na may naputukan, gano'n. Medyo natakot din. Kasi paltog eh.
According sa pinagtanungan natin doon, ng mga tao natin doon, uh, medyo may apir yata muna. Kaya medyo yung tao doon, yung mga involved, nagka inom-inuman. Uh, um, uminit yata ang discussion, kaya yun ang nangyari na.
Ginamit ng suspect na hindi muna pinangalanan ang isang caliber thirty-eight pistol.
Andoon sa hospital yung mga natamaan ng bala. Na, pero ang pagkasabi naman nila, uh, safe sila. Hindi naman yung ano, yung uh, may namatay. Hindi. Sana tuloy-tuloy na yun na ano, makalabas sila sa hospital.
Tumanggi naman munang magbigay ng pahayag ang Baguio City Police Office.
Doon sa insidente, na shooting incident sa kagabi ay uh, hindi pa kami pwedeng magbigay ng uh, details kasi under uh, investigation pa siya and under hot pursuit pa po yung uh, alleged suspect. So uh, hindi pa kompleto yung ating uh, information and uh, yun, ginagawa pa ng ating uh, mga kapulisan uh, para ma ma-search nga talaga, matagpuan tong kung saan nagtatago yung yung suspect. Uh, in coordination naman, may cooperation naman yung mga relatives and families.
Patuloy pa ang isinasagawang investigasyon ng B C P O habang hinahanap ang suspect na agad tumakas matapos ang insidente. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.